Hinihinalang sinadya ang sunog sa isang compound sa Sampaloc, Maynila na pinasok umano ng mga armadong lalaki. Dalawa sa mga bantay sa compound ang nawawala. May report si Jomer Apresto.
Nagngangalit na apoy at makapal na usok ang bumalot sa compound na yan sa Sampaloc, Maynila, mag-aalas dos ng madaling araw. Umabot yan sa ikalawang alarma at nagtagal ng mahigit apat na oras bago naapula. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nasa anim na milyong piso ang halaga ng napinsala.
Ang mga laman po ito ay uh, more on uh, plastics, siguro pang construction uh, materials ito.
Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog, pero hinihinalang sinadya ito. Bago masunog ang compound, bigla raw itong pinasok ng mga armadong lalaki at ginising ang isa sa tatlong caretaker. Pinadapa at itinali raw ang kanyang mga kamay.
Pinadapa po ako yun and may biglang may sumabog. Mga naka-face mask, naka-pangtakip ng mukha po eh. Di ko tansya sir kung ilan sila, basta anim or limang motor lang yung nakita ko yun. Di ko na po nakita yung dalawang kasama.
Hinahanap ng mga otoridad ang dalawa niyang kasamahan. Wala ang kanilang amo na magkasunog. Sabi naman ng barangay, sira ang C C T V ng barangay na nakatutok sa lugar. Nag-iimbestiga pa ang mga pulis sa sunog. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.